Labimpitong armas ang isinuko sa militar ng mga residente ng Carmen, Matalam, Pikit, Cotabato at Tugunan at Kapalawan naman sa S G A. Bahagi ito ng pinalalakas na Small Arms and Light Weapons Program ng gobyerno. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Ang mga armas na isinuko ay kinabibilangan ng rifle five point five six millimeter Ultimax, rifle five point five six millimeter M sixteen, rifle seven point six two millimeter M fourteen, rifle caliber thirty M one Garand, rifle carbine, R L L R P G, Uzi nine millimeter at dalawang pistol, caliber forty-five at M nineteen eleven. Ayon sa sixth I D, ito ay sa pakikipagtulungan ng mga local chief executive sa mga nabanggit na bayan. Isinagawa ang turnover ceremony ngayong umaga sa headquarters ng forty I B, Pikit, North Cotabato na sinaksihan ni Omar Bayaw, ang representante ng M I L F C C C H at City Sahara Kasan ng O P A P R U.